Hi friends! Welcome back to my mini vlog! So for today's video, nakatanggap nga ako ng message sa aking Mama Dear at tinatanong ako kung magkano ba yung kilo ng saging na latundan. Yung latundan, ito po yung saging na medyo maliit at mas matamis compare doon sa lakatan na medyo mukhang mamahalin ng itsura. Sabi ko sa kanya, last week bumili ako ng lakatan at six pieces, eh sixty-five pesos na. Eh ngayon, nung bumili nga ako ngayon ng saging, itong lakatan na binili ko ay one hundred twenty per kilo. So more or less, parang eight kilos yung nabili ko. So, ang binayaran ko doon sa tendero ay eight hundred thirty-six pesos. So, pinaplastic ko na yan. Tapos, pumunta na ako sa bahay-bahay dito sa aming compound at binigay ko na yung isang piling na saging. Minsan, hindi lang saging yan. Minsan, magpapadala pa yan dito. Sasabihin yan na, oh, ito, magmerienda kayo ng pizza, bumili kayo ng ganito, ibigay mo yan sa ganire. Itong mama ko talaga ay napaka-generous talaga niyan sa aming mga anak at hindi lang sa amin, pati na rin sa kanyang mga apo. Kami ay walang humpay na nagdarasal para makuha niya na yung gusto niyang makuha at makabalik na siya dito at makapagbakasyon siya sa amin. Tapos kanina pagkagising ko, kasi natulog kami ng hapon, nakita ko receive na yung aking parcel. Ang kuya ko pala na nag-receive nitong lipstick na gusto ko ring bigyan ng review. Tapos kanina, habang nagmemeryenda kami doon sa Pag-asa, doon sa may bakery, nakita ng anak ko itong mga balloons at sabi niya, wow, wow, wala siyang tigil ng ganun at talagang tinititigan niya talaga. So naisip ko na bilhan siya ng isang peraso. So fifty pesos pala isang balon na to. Ganito palang mga saging na itsura yung binili ko kanina. At ganito rin talaga yung binibili ko na medyo may green-green pa. Kasi para pagka tumagal siya sa amin ng three to four days, ay hindi pa naman siya sobrang ripe. Kanina nga rin, nagchat-chat kami doon sa family group chat namin, yung mga kapatid ko, nanay ko. Sabi ko gusto ko ng laswa, parang matagal ko nang gustong kumain nito. Tapos sabi ko kung sino man ang magluluto sa inyo, makikibakas na lang ako. <laughs> Tapos yun nga yung kapatid kong bunsong lalaki, sabi niya magluluto daw siya. Tapos ito na nga yun, grabe, ang sarap talaga din ng kain ko nito. Tapos meron pa akong bangus dito sa aking freezer. Tapos yan yung pinirito ko. Tapos humingi rin ako ng isang galunggong <laughs> sa kanila. Tapos binigyan ko rin naman sila ng tatlong perasong bangus. Meron din kasi akong fina-follow na vlogger na nakatira siya sa probinsya at lagi siyang nagluluto ng mga gulay. Eh, grabe naman talagang natakam ako. Kaya sabi ko gusto ko rin kumain yan. Thank you for watching mga friends and I hope you like it. Sana natakam din kayo, charing.
<laughs> So, ingat po kayo palagi and maglalambing lang ako na pakishare din po itong aking mga videos. And yun lamang po. Bye-bye! Mwah!